Kung ano, halimbawa po, yung dalaga po nag-asawa. Pag namatay po ba, ano po ba yung gagamitin niyang pangalan, pong pangalan niya nung nag-asawa na siya, nung apelyido ng asawa niya, gagamitin niya?
Ay sa batas, siyempre, kahit namatay ang asawa mo, hanggang hindi ka nag-aasawa uli, ang gagamitin mo yung apelyido ng asawa mo na legal. Di ba gano'n, Attorney Rosario?
Opo.
Hindi po, yung pong, yung pong, yung namatay po, ano pong pangalan niya, yung nag-asawa na po siya.
Pag namatay daw. <laughs> Importante pa ba yung pangalan?
Pag namat, halimbawa po, namatay na ako, ano po yung gagamitin kong ilalagay ko sa lapida, halimbawa, yung apelyido ko nung ano.
Ah, yung pong, yung pong apelyido nyo nang may asawa na kayo.
Ah, yung may asawa na po.
Kasi yun po ang ano eh, yun po ang sinasabi ng batas ng ating bansa para matrace yung ano eh, yung, opo, yung mga tagapagmana, everything that pertains to the marriage must be intact.
Ah, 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 ganun po.